State the motion, please.
Mr. Chair, I move that this committee invite the chairman of the Committee on Appropriations and the chairman of the Senate Committee on Finance in the last Congress, na 19th Congress, para malaman po natin kung papaano, ano yung talagang istorya, bakit nadagdagan ng mahigit 100 bilyon at saan nila kinuha yung mga programa na yon na idinagdag, samantalang sinasabi po ni Secretary Bonoan na hindi naman po sila yung nagbigay ng mga programa na ito. Alam niyo po, especially on flood control projects, kung malalaking proyekto ito, dapat po mayroong mga environmental compliance certificate. So, mahalaga na malaman natin saan galing ito. So, ang nakakaalam lang po yun dito, si former Senator Poe at si Congressman Zaldy Co, sapagkat yung mismong pagpoproseso ng mga insertions na ito ay nanggaling sa kanilang mga tanggapan. And I'm sure, yung mga opisina nila, yung staff nila, sila nakakaalam dahil sila yung nagproseso nitong mga insertions na ito.
Mr. Chairman.
Mr. Chair, I seconded.